Ma'am.
Sige.
Blurred na lang natin na po para hindi sila kita.
Ito yung sinasabi mo kanina, sir.
Laging takot yan eh, kahit nasa bahay namin, nasa bahay ng nanay niya.
Lagi ko kasi sir nagpapakita sa kanya. Baga kukunin po siya eh.
Kapit mo, ma'am. Pikit lang, ma'am, ha. Tanggalin mo yung salamin, ma'am. Para yung papapakita.
Sir, pasabi lang, huwag mo na maingay, sagrado to.
Oo.
Pre! Pre, pre! Pre, damay.
Ayan, sir. Pikit mo daw. Umiinit. Masakit? Ha? Masakit po? Yan na, umakyat? Umakyat? Ha? Satura Reco, Tenis Opera Rotas, kung sino mang gumagambala sa batang ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pactum, pegabit, pikato. Puh! Tanggalin mo, nilagay mo sa bata, ha? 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 Duwending itim? Tama? Oh. Sige, baklasin mo. Ito kamay, kamay. Baklas.
Nakasanib niya yan, sir.
Baklas, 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 baklas. Tanggalin mo, ha? Kukunin mo ba yan? Ha? Hindi, hindi na. Kasi nahuli ka na, tama. Ha? Oh, sige, baklas, baklas. Tanggalin mo yan, ha? Huwag mong inaano yung bata na yan, ha? Ha? Kakaintindi tayo, no? Oh. Sige, baklas, baklas.
Ilang kayo? Ilang kayo, Duwende?
Ilan daw kayo?
Bali, ilang kayo?
Ilan?
Ilang kayo? Ilang kayo? Ha? Tatlo. Sige, baklasin mo lahat yan. Huwag mo anin yung bata, ah. Kawawa naman yan. Huwag mo tinatakot.
Sige, sige pa. Baklas, baklas. Tanggal, tanggal pa. Sa ulo pa. Sige, sige pa. Baklas. Paano yan? Papatayin kita. Ah. Ah, hindi. Papatayin kita. Yan na mo gumambala kayo ng tao.
Hindi pwedeng ganyan.
Sige pa. Konti pa, konti pa. Sa ulo, sa ulo, sa ulo.
Ayaw mamatay, Apo.
Ayaw daw nun.
<laughs>
Painitin ka ba? Gusto mo? Hindi na. Tanggalin mo nilagay mo dyan, ha? Hari ka ba? Hindi. Hindi pala eh. Sige pa. Sige pa. Saan ka galing? Ayaw mo magsalita, oh. Saan ka galing? Saan? Saan ka nang galing?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Sige, baklas, baklas. Tanggal, tanggal. Patayin na natin ito, sir. Para hindi na maano yung anak mo.
Basta mga ano lang po bata.
Sige pa, konti pa. Ha?
Basta mga ano sa bata.
Opo.
Sige pa, konti na lang. Panginoon ko Jesus, sa akin naman dakila, humingi ako sa iyo ng basbas na patayin po ang gumagambala sa bata at ang duwending ito po. Sir, may protect, sakit.
Sir, pahinga tubig niya, sir. Tubig niya. Tubig ng bata.
Okay lang mo dito. Sige. Okay.
Okay, shout out.
Ito po si Apo Rap ng Team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta. At unang-una, nagpapasalamat tayo sa Ama, dakila na si Yahweh at Panginoong Yesus. Shoutout po kay Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Marwin, Apo Ken ng Team Apo Eric, Apo Chalyn. Shoutout din kay